<laughs> Ito po, magsasaing naman tayo ngayon. <laughs>
Buhay Canada.
Sasaing lang po kami ng kanin at luto na lahat yung aming mga ulam na dala. <laughs> Kanin na lang po.
Sounds so good.
Po, may mga dala kaming mga lutong ulam. Pag tinatamad po, ganito naman. <laughs> Pag tinatamad na kainin yung ulam, sawa na, ito naman ang titirahin namin. Mga ligo, chichuri. <laughs> Kaya palagi po kami may dala nito. <laughs> Back up. Sandali lang po. Babanlawan ko lang tong aming bigas. Hey, Tommy.
Next. La, la, la. Uy. Paru, paro.
Wala lang pong lutuan. Kaya po rice cooker lang dala namin at mga lutong ulam.
Ganyan po ang aming buhay dito. <laughs> Yan po. Ito po yung aming room. Oh. Ayan, oh. Kalat. Ayan po, nasa fourth floor kami. <laughs> Ayan po yung airport na maliit. Yan, yung natanaw niyo na yan. Ayan. Ayan po. Ganito po ang buhay ng mga trabahador dito. <laughs> Pagka malayo sa bahay, mag-hotel ka. Kaya po, kuminsan, kinukuha namin yung double bed na para makatipid ng konti. Sige na po, babay na. <laughs> Mabuhay po ulit tayo lahat. Bye-bye.